Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon at i-assemble naman nga natin yung nabili naming vanity mirror. Matagal ko na nga talagang gustong bumili ng ganito para nga may lalagyanan na yung mga makeup ko. Dumating na nga yung vanity mirror na matagal ko nang gustong bilhin para nga meron na akong lalagyan ng mga makeup. Sobrang gulo na kasi ng make-upan ko dahil nga ayan wala nang mapaglagyan. At isa pa, sobrang gulo nga rin ng may-ari niyan kaya naman talagang hindi nakakagulat. Hala! Kaya naman umorder na nga ako nung nakaraan, medyo pricey nga lang siya pero para sa kinabukasan naman natin to. Chiris! Kasama ko nga pala si Daddy mag-unbox ngayon dahil siya nga rin yung mag-a-assemble nito maya-maya. Parang mas excited pa nga siyang magawa to be kaysa sa aking anak niya. By the way, yung nakikita nyo nga palang nasa T V namin eh si Eryan yan be, syempre. Ina-uploadan ko na nga rin kasi yung Y T channel ko kaya naman malapit na tayong mag five K subscribers. Yung tinuro nga ni Ate Girl banda dyan, ayan ngayong kalalabasan ng vanity mirror na i-assemble ni Daddy. By the way, yung bili nga pala namin sa vanity mirror na to ay one thousand six hundred pesos. Medyo pricey nga siya para sa akin pero ginoo ko na nga rin para rin naman yan sa kakikayan ni Eryan. Hala! Tagpi-tagpi pa nga talaga siyang dumating sa amin kaya naman kailangan pa rin talagang buuin. Tinabi ko na nga rin pala muna tong salamin dahil nga baka mabasag naman at wala pa akong magamit. Alam niyo ba, ito nga talaga yung gustong gusto kong bilhin nung grade nine pa lang ako. Ay, binabili ko siya ngayong college na ako pero okay lang naman, at least nakahabol pa tayo. Kung titignan nga natin ay parang kalat lang pero kapag nabuo nga yan ay maganda. Pinagsama-sama na nga rin pala namin yung magkakapareha para nga kapag may hinanap si Daddy ay madali na lang naming maibibigay. Sobrang dami ng mga screw kaya naman hindi ko rin talaga alam kung paano yan mabubuo ni Daddy. Pero siya nga rin yung nag-assemble ng table ng kapatid ko kaya naman caring-caring niya na yan.
Ngayon lang.
Ano yung susi?
Nauna na, wala.
Ha?
<laughs> Ito na nauna.
Nagsimula nga mag-assemble si Daddy alas otso ng gabi, natapos nga siya ng alas diyes na. Sobrang tagal nga talaga niyang gawin kaya naman kahit nanonood lang ako ay parang ako pa yung nahihirapan para kay Daddy. Hala! Nanonood nga lang kami ng mga kapatid ko dito dahil nga parang nagbubuo lang kami ng puzzle. Kakaiba nga rin pala yung shipping fee na itong vanity mirror dahil nga medyo may kamahalan yung shipping fee niya. Ay ba three hundred yung shipping fee na to para bumili na rin ako ng isa pang gamit. Kaya nga talagang mahal yung shipping fee na to eh sobrang bigat din nga talaga niya. Siguro nga hirap na hirap din yung delivery rider kapag dinideliver nila to dahil nga sobrang bigat kaya naman mahirap ding bitbitin. Meron nga mga vanity mirror na pasadya na, ang kaso nga lang eh mahal nga talaga yung mga ganun. Mahilig nga rin kasi ako manood ng mga beauty vlogger dati kaya naman talagang marami rin akong alam pagdating sa mga ganito kaya naman sobrang gastos ko rin talaga. Si mama na nga rin talaga yung nag-push akin na bumili na nga ako ng ganito dahil nga naiirita na siya sa mga gamit ko. Hala! Nabuo na nga tong upuan kaya naman na-entry na yun na ni ate girl kung matibay nga ba talaga. Ay kala mo naman sobrang bigat mo.
Parang natuwa si Snow rito ah.
Ang akala nga namin ay malaki siya sa personal pero maliit lang pala. Siguro nga pwede rin tong gawing vanity mirror ng mga bata dahil nga cute-cute lang din siyang tignan. Buti nga ay matyaga mag-assemble si Daday dahil nga kung hindi, hindi talaga ito mabubuo. Magagamit ko nga rin to kapag nagva-vlog ako dahil nga madalas akong nag-get ready with me kapag nagva-vlog. Ang gamit ko lang kasi kapag nag-get ready with me ako ay yung maliit kong salamin pero ngayon nga ayan meron na tayong malaking salamin. Banda rito nga medyo nabubuo na yung vanity mirror pero marami pa nga talagang kailangang ilagay dyan. Meron pa nga yung maliliit na cabinet tapos hindi pa nga rin nalalagay yung salamin niya sa may pinakataas. Meron nga rin pala iba't ibang kulay yung vanity mirror na pinag-orderan namin, ang kaso nga lang iputi yung napili ko dahil nga puti yung bahay namin. O diba sobrang cute yung puti at kahoy din. Kakabit na nga rin yung salamin kaya malapit na malapit na tayo sa katotohanan ng mabuo to. Alam kong marami nga rin sa inyong may gustong makabili ng vanity mirror kaya naman ipon-ipon lang be, kaya nyo yan. Hala! Ang tagal ko nga rin nagtiis doon sa maliit kong lalagyan ng makeup kaya naman talagang feeling ko eh deserve ko to. Ayan sige, kaka-deserve mo be, wala ka ng pera. Malambot ka lang rin yung kahoy niya kaya naman madali lang masira at ay nasira na ngayon sa may bandang salamin. Pero nagawa naman nga ng paraan kaya naman ayan okay na.
Two, three. Yan.
I saw you.
Ah, ganyan dyan. Ganyan. Ganyan.
Kita.
Ganyan. Ito kasi yan eh.
If only you were mine. I wish I could go back to the very night
Yan, malabo.
in my eyes.
Banda rito nga tinatry na namin kung maganda ba si Eryan sa vanity mirror na to. Chiris! Nabuo na nga pala ni Dada itong vanity mirror pero balak pa nga namin siyang lagyan ng mga ilaw sa gilid. May lock nga rin pala tong cabinet para kapag madamot ka sa makeup eh pwede mong i-lock. Hala! Banda rito nga hindi ko pa siya masyadong na-appreciate dahil parang nananaginip lang ako. Huy! Pero nahihiling nga talaga yung inner child ko every time na nakakabili ako ng mga gamit na gusto ko nung bata pa ako.
Tego.
I
Inalis lang nga ni Dada yung mga makeup ko rito na nakakalat para nga mapalitan niya na ng vanity mirror.
Ano ba ito?
Ang swerte ko nga rin talaga ba dahil nga may tatay akong ganito na aasikasuhin ako sa mga kaartihan ko. O diba ang ganda nga na itong vanity mirror na nabili namin kaya naman sisipagin na talaga akong mag-ayos araw-araw.
see.
Kasi yung ibabaw. Ganda.
Ah, oo. Kaya.
Ganyan lang, huwag mo tatanggalin. Tayo mo lang sa ibabaw.
Saan? Ito? Dito.
Hmm.
Doon yan, dyan, yan.
Hmm. Ito.
Saan?
Yan.
Taas?
Ganyan ang pag ano niya. Eh.
Ah, huwag mo sa Kita ibabaw.
Saan? Saan lang eh? I could change your life forever.
Angat mo yung dahan-dahan dyan.
Ayan.
And I promise always be.
Iba, iba.
Isang set na nga yan siya kaya naman kung bet nyo rin ng ganito lalagay ko na lang yung link dyan sa comment section. Ito nga yung make-upan ko before tapos ito naman nga yung after, inaayos ko na rin yung mga makeup ko dito. Hindi pa nga talaga masyado marami yung mga makeup ko pero balak ko nga talagang punuin siya dito. Ang kaso nga lang color white yung binili ko kaya naman talagang marumihin pero pwede namang linisin. Comment nyo na nga lang dyan sa comment section kung meron din kayo ng ganito or kung bet nyo rin ng mga ganitong vanity mirror para sa mga makeup nyo. Yun lang, palike, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!